So ayan guys, as of 5 o'clock in the afternoon. So yan, makikita nyo siguro na malakas pa rin yung hangin. At ito yung update natin kay BayongUwan dito sa amin. So hindi natin masyado naranasan yung malakas na hangin. Oh, yan oh. <laughs> Update pa more yan. <laughs> Natuluan yung mata ko ng ano, ng tubig, ng ulan. So ayan, nagliliparan yung mga dahon. Siyempre, no? Bagyo nga ito, alangan na ano yan, no? Makikita mo talaga na bagyo to guys, no? Hindi masyado maulan pero yung hangin is malakas. So wait. Ayan, pinunasan muna natin yung camera natin kasi malabo yung pagka-capture natin ng ating ano. So madilim pa, so hindi ko alam kung lalakas pa ito mamayang gabi, no? Kasi inaasahan talaga ng mga tao is lalakas siya mamayang gabi. So sana hindi naman ganun kalakas, no? Kahit okay na tong ano, yung ganitong ulan lang, medyo mild lang, no? So ayan, hindi na tayo pupunta doon kasi medyo yan, wala masyadong ano, dumadaan na tao. Kasi nga, syempre, di ba, maulan nga. And ayaw naman natin magkasakit. So dito lang tayo na-stay. Basta na-update ko na kayo about that, no, matter. So ingat-ingat na lang po. At sa probinsya daw po is malakas na. Nagliliparan na daw yung mga bubungan nila. So sana marangan ni Sierra Madre ang ating lugar dito sa Metro Manila, no? Pero sa ibang probinsya daw po talaga is nakikita ko na po sa ibang social media na talagang nagliliparan na po talaga. Ang lakas po talaga ng hangin. So ayan, no? May kalakasan din naman po dito yung hangin, pero yung ulan lang ang hindi masyadong ganon kalakas. So that's it for now guys. Abangan natin mamaya kung ano pa yung kaganapan dito. So ayan guys, Monday na, no? And tiningnan natin kahapon, hindi pa masyadong malakas yung ulan. Pero malakas yung hangin. So ngayon malakas yung hangin na walang ulan. So pero nagbabadya pa rin yung madilim na kaulapan. So mamaya siguro yan babagsak ulit, no? So ayun, marami tayong dahon dito na nagkalagas-lagas na horse. Yan, yung dahon ng mga kawayan, no? Mga green-green pa, syempre, no? Hindi naman to maglalaglagan kung hindi malakas yung hangin kagabi. So, ayan. Hanggang doon. Nagkalat. So, ayan guys, oh, grabe yung hangin. So, ayan. Hanggang doon sa bahay nila. Ayan.
Ayan yung kawayan na yan. So, ayan lang muna.